Hindi lahat ng senior citizen ay makakatanggap ng monthly pension. Pero huwag kayong mag-alala at ipapaliwanag natin yan sa video na to. So, paano mag-apply at ano mga qualifications naman para makatanggap ka ng monthly social pension? Marami sa ating mga senior citizen ang nalilito tungkol sa mga cash grant at benefits ng gobyerno para sa mga seniors. Nauna na po kasi ang DSWD na magbigay at magpa-implement ng pagbibigay ng mga tulong para sa mga seniors. So, hindi po ito matic o automatic na kapag 60 years old ka na ay qualified ka agad. Kailangan po dito mag-apply. Kamakailan lamang, nabigyan na ng karapatan ang NCSC na mangasiwa sa mga kapakanan ng mga seniors katulad ng Assistance to Older Persons o ATOP. Kung mapapansin nyo rito sa Memorandum Circular ng DSWD at dyan sa araw makikita nyo rin yung date. So bago pa po yan, ito lang February 2025. So yan po yung update ng DSWD. Ang sabi niya po dito, yung pong naka-open quote, "Enhanced Guidelines in the Program Implementation of the Social Pension for Indigent Senior Citizens." Okay? So yan po yung binanggit dyan sa memorandum na yan. At kung mapapansin nyo rin, galing po ito sa DSWD. So hindi pa po siya finally nasa NCSC. Okay? So, but yung transfer naman po niyan is ongoing na. So anytime, maybe this year or next year, fully implemented na po yan sa NCSC. Okay, so linawin po natin. Number 1, ang DSWD po, ang binibigay nila ay social pension. Number 2, ang NCSC naman ay universal social pension. So magkakaiba po yan, ano? At pangatlo, sa NCSC, ang Centenarian Act. Okay? So, ang DSWD ay social pension for senior citizen. Yan po yung 1,000 o 1K na social pension na ibinamimigay para sa mga indigent senior citizen. Ang NCSC naman ang nangangasiwa sa pagbibigay ng cash grant para sa Centenarian Act at sa Universal Social Pension. Pero sa ngayon, Centenarian Act pa lang ang nagbibigay ng cash out. Wala pa po yung Universal Social Pension. Okay? Clear po ba tayo dyan? So sa ngayon, under process na po ang transfer ng lahat ng tungkol sa mga seniors mula sa DSWD papuntang NCSC. So anytime within this year or maybe next year, magkakaroon na po ng full control ang NCSC.
So, ano naman ang mga qualifications para sa social pension? Sa ngayon po yan, ha? Take note, sa ngayon lang po yan. So, maaring mailipat na po yan anytime this year or next year. Okay, number 1, must be 60 years old pataas. Okay, ibig sabihin, dapat senior na po kayo. So, number 2, dapat ay walang source ng income o pensyon mula sa gobyerno katulad ng SSS o GSIS at walang natatanggap na sustento mula sa mga kapatid, kamag-anak o kahit sino man sa pamilya. Number 3, yung mga mahihina at hirap na gumalaw, mga may sakit o kaya ay PWD, sila rin po ay kasali dyan. At ikaapat, dapat meron din kayong OSCA ID. So nakapag-apply na po kayo as senior citizen. So paano naman tayo mag-a-apply sa social pension? Unang-una, kailangan natin pumunta sa OSCA sa ating mga lugar at doon tayo magpapa-pre-qualification. Okay? Minsan meron din po silang application form o form para sa DSWD Social Pension. Okay? At number 2, pwede na tayong dumiretso sa DSWD. Kahit sa guard lang po, nagbibigay na po yan ng mga form ng application na malapit sa inyong lugar. Mayroon na po tayong video para sa mga satellite offices naman ng DSWD. Kailangan nyo rin po yan na malaman dahil mas madali po siyang puntahan kaysa sa mga main office ng DSWD. So at least alam nyo na yung eksaktong lugar na pupuntahan nyo. So iba po ang usapin ng Centenarian Act na kung saan ang mga 80, 85, 90 at 95 years old na seniors ay makakatanggap ng tig 10,000 pesos. At ang mga umaabot naman sa 100 years old ay makakatanggap ng 100,000 pesos. Yan po yung sa Centenarian Act. Iba pa rin po ang Universal Social Pension na hanggang ngayon ay nakapending pa rin sa Senado. Ito naman ay pinaglalaban ng mga senior citizen movements na sana ay maipasa na sa Senado. Ang hiling na dapat lahat ng mga seniors ay magkaroon na ng pensyon ang lahat ng mga seniors, may SSS man o wala.